Shoutout sa aking mga members, sa mga dati kong pinakamatagal na mga members sa ating mga channel. Shoutout kay Miss Miami Laurel, Idol Marvin Maliveran, at kay Idol Luz Paul. Maraming maraming salamat sa inyo. Shoutout din sa aking mga member ngayon, uh, kay Inday Ilin Ido, Angelito Brunola, Priscilla Inot, Harry Chan, Richard Umpan, Torin and Fior Prince, Marcel Nakil, Tita Jen Perez, kay Merlinda Albis, Ate Bing Batingber, at kay Matt Mirabueno. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagsusuporta mga idol. Malaking tulong na po ito sa akin. Shoutout din kay Idol Roman Villanueva. Maraming salamat sa ten thousand na pinadala mo, idol. At kay Idol Maria Galvis na nagpadala ng twenty thousand sa atin. Malaking tulong na po ito sa ating mga channel. Maraming salamat din sa laging nagko-comment sa ating mga bagong upload. Nababasa ko lahat ng mga message at comment ninyo mga idol. At sa mga lahat ng nag-share at nag-likes. Shoutout din sa lahat ng mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga baker, sa mga blind community, at sa lahat ng mga O F W sa buong mundo. Mga bayani po kayo ng ating bansa. Simulan na po natin ang ating kwento. Habang ginagawa ng mga ito ang dalawang mga gulong, narinig na nila ang papalakas ng mga pagpatak ng ulan. Mas mahihirapan na ang mga ito sa kanilang pag-ayos, kaya wika ng isa doon sa mga ito. Mas nakakabuting magpasilong na muna kayo doon sa aming bahay. Magtalaga na lamang kayo ng maiiwan dito sa sasakyan ninyo para magbantay. Sigurado akong maabutan na kayo ng tanghali sa bundok na ito. Mas nakakabuting doon na kayo magpasilong sa bahay para makakain din kayo ng pananghalian. Kalaunan pumayag na din ang mga ito sa muling pag-alok ng apat na mga kalalakihan. Bukod kasi na malakas ang ulan na paparating, ramdam din nila ang malakas na hangin doon sa paligid. Kaya kinakailangan talaga nilang makasilong ng maayos. Sumama agad ang nagmamaniho na si Manong Talyo at ang apat na kababaihan. Sumama na din ang dalawang kalalakihan habang nagpaiwan naman ang tatlong matatanda. Ayon sa mga ito, dito na lamang sila sa sasakyan makisilong at may baon naman daw ang mga ito para sa kanilang pananghalian. Nagpaiwan din doon ang dalawang katulong nitong si Manong Talyo. Nangangako na lamang ang driver na dalhan na lamang niya ng makakain ang dalawang kasamahan.
Gusto sanang paalalahanan nitong si Pablo ang mga naiwan doon sa mga sasakyan na mag-iingat ang mga ito dahil mukhang may mga delikadong tao ang nasa paligid. Gusto niyang sabihin na hindi mga bato ang dahilan ng pagkabutas ng mga gulong, ngunit nag-alangan naman itong si Pablo. Baka hindi lamang maniniwala ang mga ito sa kanya at baka magalit pa dahil tinatakot niya ang mga ito. Makalipas ang ilang mga sandali, mabilis nang sumakay na ang mga ito doon sa sasakyan ng apat at humaharurot agad ang mga ito palayo doon sa kanilang kinaroroonan bago pa maabutan ng malakas na pagbuhos ng ulan at pag-ihip ng hangin. Doon sa loob ng sasakyan, nagkakaroon ng pagkakataon itong si Pablo na makapagtanong sa apat na nag-alok sa kanila ng tulong. Nagtanong itong si Pablo tungkol sa mga kaganapan dito sa kagubatan, kung nabalitaan ba ng mga ito ang tungkol sa pagkawala ng ilan sa mga biyahero dito sa gubat na ito. Natahimik ang apat na kalalakihan at makalipas lamang ang ilang mga sandali, sumagot ang isa sa mga ito habang napapangiti. Alam ninyo, marami na kaming naririnig tungkol sa mga bagay na iyan. Matagal na namin na iniingatan ang lugar na ito. Nagpapasalamat din lamang kami at hindi namin nararanasan ang mga napagdaanan ng mga biyahirong nawawala. Maraming mga nagkalat na mga mababangis na hayop sa kagubatan na ito at maraming mga iniingatan din na mga mahalagang bagay ang aming mga ninuno sa lugar na ito. Kaya sa lahat ng mga maglalakbay dito sa kabundukan, kinakailangan nilang mag-ingat at magbigay ng respeto. Naguguluhan man itong si Pablo sa sagot ng isa sa mga ito. Ngunit nagulat ito nang sabihin na nasa unahan lamang ang nasabing bundok ng Hagakhak at kasalukuyan na papunta sila doon sa mismong lugar dahil nandoon ang kanilang mga kabahayan. Napatitig itong si Pablo kay Akiko. Gustong gusto na sanang tanungin itong si Pablo ang batang babaylan kung napagtanto ba nitong si Akiko ang mga pinanggagalingan ng presensya ng kanilang mga kasamahan. Ngunit nagpigil muna itong si Pablo. May mali kasi sa mga nangyayari. Ngunit ayaw niyang marinig iyon ng apat at magkaroon ng hinala ang mga ito sa kanyang mga iniisip. Baka mapadali pa ang kanilang plano para sa kanila. Ngayon, nakakaramdam na ng kakaibang panganib itong si Pablo. Imposible kasing walang alam ang mga ito tungkol sa mga napabalitang mga nawawala sa kagubatan na ito. Makalipas ang ilang mga sandali, sumuot na ang kanilang sinasakyan doon sa maliit na daraanan na napapaligiran ng maraming mga puno ng kahoy At napapalibutan naman ang mga puno ng mga baging. Ang mga kasamahan naman nila ni Pablo, napapasilip na ang mga ito doon sa labas ng sasakyan dahil nagsimulang umihip na doon ang medyo may kalakasan na hangin at ang buhos ng ulan. Kaya binilisan na ng mga ito ang kanilang pagpapatakbo ng sasakyan. Nagpapakilala na din ang mga kalalakihan sa kanila. Ang medyo may katandaan sa kanila na patpatin ang katawan may pangalan na Pedro at ang pinakamalaking katawan sa kanila na may pangalan na Bulta. Ang isang ito ang napapansin ni Pablo na pinakatahimik sa kanilang apat at kakaiba kung makatitig. Nakasuot ito ng malaking balabal na parang may itinago itong kakaibang armas sa kanyang damit. At ilang sandali pa, nasisipat na nila ang mga kabahayan na sinasabi ng mga ito. Nandoon ang mga iyon doon sa gilid ng mga malalaking puno ng kahoy. Limang mga kabahayan lamang ang mga ito. Ngunit kung susumahin sa mga tipikal na mga kabahayan sa bukirin, mas malalaki ang kanilang nakikita. Nasipat din nila ang ilan sa mga taong nandoon na nagmamadaling iniayos ang kanilang mga kagamitan sa labas ng kanilang mga bahay dahil sa buhos ng ulan na papalakas na sa mga pagkakataon na iyon. Dumiretso ang kanilang sinasakyan doon sa hulihang bahay sa dulo at agad na inanyayahan ang mga ito na makapasok doon sa loob. Dala na din ng ginaw, buhos ng ulan at ihip ng hangin. Nagmamadaling pumasok na din ang mga kasamahan nila ni Pablo doon sa loob ng malaking bahay. At napagtanto nitong si Pablo na ang mga kasama nila maaring walang kaalam-alam sa mga nagaganap dito sa bukirin. Kanina, habang tinatanong niya ang apat tungkol sa mga nagaganap dito sa bukirin, walang pakialam ang mga ito maliban lamang doon sa dalawang kalalakihan na kasama nila na nakikinig sa kanilang usapan. Malawak ang kaloob-looban ng bahay at agad naman na sumalubong sa kanila ang dalawang kababaihan at ang dalawa pang lalaki na agaran silang binigyan ng maipunas sa kanilang mga basang katawan. Agad na nilibot ni Pablo ang kanyang paningin sa kaloob-looban ng bahay. Napansin din niyang kakaibang likot din ng mata ang ginagawa ng dalawang lalaki na kasama nila. Tahimik din ang dalawang ito na laging nagmanman din tulad niya. Agad na pinaupo ang mga ito doon sa may sala at wika nitong si Pedro. Dito na muna kayo mga kaibigan. Maghahanda lamang kami ng pananghalian natin. <laughs> Nang umalis na ang mga ito at tanging sila lamang ang naiiwan doon sa may sala, nagtanong agad itong si Pablo doon sa dalawang kalalakihan na kasama nila. Nagtatanong itong si Pablo kung may naririnig na ba ang mga ito tungkol sa mga balita sa mga biyahirong nawawala sa gubat ng Hagakak. Napatitig muna kay Pablo ang dalawa ng ilang mga segundo bago sumagot ang isa sa mga ito.
Bulong nito kay Pablo. Napansin din kita, kaibigan, na malikot ang iyong paningin. Tulad mo, hindi din kami mapakali sa mga ito. Mukhang may mali. Narinig namin ang tanong mo kanina. Kailangan natin na mag-ingat sa lahat ng mga pagkakataon, lalo na sa kanilang mga ibinigay na pagkain sa atin. Nakikinig na din sa kanilang usapan na mas lumapit pa itong si Manong Talyo na sobrang nangilabot sa kanyang narinig. Wala kasi siyang hinala sa mga nag-alok ng tulong sa kanila. Matagal na din kasing alam ng matandang driver na may mga taong naninirahan talaga dito sa bukirin ng Campo City at inaakala niyang mga mababangis lamang na hayop ang namimiktima doon sa mga biyahirong nawawala. Ngunit dahil nga sa kanyang narinig, namula ang mukha nito na parang naisip ng matandang driver na nasa gitna na sila ngayon ng panganib. Ang dalawang kalalakihan, nagpakilala din ang mga ito bilang mga pulis. Gusto din ng dalawa na malutas ang matagal ng kababalaghan sa bukirin na ito, kaya pumayag din ang mga ito at sumama sa apat na kalalakihan. Napagtanto nitong si Pablo na may plano ang dalawang ito sa kanilang pagsama. Gusto sanang magpakilala nitong si Pablo na may mga kaalaman din siya tungkol sa mga usal, ngunit pinili na lamang niyang manahimik muna at magmatsyag. Inaabisuhan na din ni Pablo ang dalawang mga batang paslit na kasama at batid niyang mariin nang nakikiramdam sina Abu at Akiko sa bawat galaw sa paligid. Mga paslit pa lamang ang mga ito, ngunit batid nitong si Pablo na sa mga ganitong pagkakataon kakaiba na ang ikinikilos ng mga batang kasama. Kapag makakaramdam kasi ng panganib sina Abu at Akiko, biglang mag-iba ang mga ikinikilos ng mga ito na tahimik at nakikiramdam sa mga kaganapan sa kapaligiran. Batid niyang mas malakas ang pakiramdam ng dalawang ito sa mga mali sa paligid. Tulad nga ng paalala ng dalawang pulis na kasama nila. Kinakailangan nilang magmanman sa mga taong naninirahan sa lugar na ito at sa mga ibibigay na pagkain sa kanila. Ang dalawang lalaki, pinagsabihan na din nila ang apat na mga dalagita na walang kamuwang-muwang sa mga nangyayari at tulad ni Manong Talyo, gulat na gulat din ang mga ito. Ang dalawa pa nga sa mga ito napapatawa na lamang na parang hindi naniniwala sa kanilang mga pinagsasabi. Kaya napapailing na lamang ang dalawang mga pulis at napatitig kay Pablo.
Napailing din itong si Pablo. Ngunit sa isip nitong si Pablo, mas napaganda pa nga ang kanilang pagsama sa mga ito. Kung totoong ang mga ito nga ang may kagagawan sa lahat ng mga pagkawala o may kinalaman, napapanahon na siguro para wakasan ang kasamaan ng mga ito. Kasama niya ang dalawang mga bata na sina Akiko at Abo, at batid nitong si Pablo na kakaibang antas ang lakas ng dalawang ito. Malilintikan ang mga kampo ng demonyong nandirito sa bukirin. Ilang sandali lamang, habang naghihintay ang mga ito doon sa sala, lumapit na sa kanila ang dalawang mga matandang babae at inaalok na ang mga ito na mananghalian na ang mga ito doon sa kanilang kusina. Sa mga pagkakataon na iyon, bumuhos na ang napakalakas na ulan doon sa labas. Bumayo na din ang malakas na hangin. Malikot na namang muli ang mga tingin nitong si Pablo hanggang sa mapadako ang mga ito doon sa bungad ng kusina. Dito na nakakaamoy ang mga ito ng kakaibang baho na parang mayroong nabubulok na laman ng tao o hayop. Nakakasulasok, nakamuntikan pangang mapasuka ang mga kababaihan na kasama ng mga ito. Napatigil itong si Pablo at nilibot niya ang kanyang paningin doon sa paligid. Hinahagilap niya ang maaring pinanggagalingan ng naamoy nilang nakakasulasok na baho. Ngunit agad na lumapit sa kanila ang dalawang matandang babae at hinihila na ang mga ito papunta doon sa misang nandoon sa malawak na kusina. Kakaiba na ang mga nakikita nila doon. May mga bungo ng iba't ibang hayop ang nakasabit doon sa dingding, habang doon sa dulo ng misa mayroong naghihintay sa kanila na isang matanda. Ngunit makikita mo agad ang kakaibang laki nito at tangkad. Mapuputi na ang mga buhok ng matanda at mayroong mga butlig-butlig ang pagmumukha ng matanda. Nakangisi ito habang nakatitig sa kanila. Nakitang-kita ang kakaibang paninilaw ng ngipin ng matanda. Lalong nag-alsa baruto ang tiyan nitong si Pablo. Parang ayaw na niyang kumain at nawala ang kanyang nararamdaman na gutom. Ganon din ang dalawang mga pulis na palihim ng napasulyap kay Pablo at doon sa mga matatandang nandoon. Nagtataka ang mga ito dahil wala doon ang kasama nilang apat na kalalakihan kanina. Hindi na nakapagpigil ang isang pulis at nagtanong na ito doon sa dalawang matandang babae kung nasaan ang apat na kalalakihan na kasama nila at nag-alok ng tulong kanina. Ngunit ngumisi lamang ang mga ito at nagwika.
<laughs> Huwag niyo nang hanapin pa ang mga iyon, mga kaibigan. Malakas ang ulan at nilagay ng mga ito sa ligtas na lugar ang aming mga alagang hayop. <laughs> Ilang sandali, umupo na ang mga ito doon at langhap na ng mga ito ang amoy ng masarap na inihain na ulam ng mga ito. Nagtataka din ang mga ito dahil biglang nawala ang nalanghap nilang kakaibang baho kanina. Agad na gumawa ng mga usal itong si Pablo para tingnan kung wala bang mga inihalo na lason o pampatulog ang mga ito sa mga inihain ng mga pagkain para sa kanila. Baka sakali din na may mga yanggaw ang mga ito. Pati itong si Akiko na alam na din ang dapat na gagawin ng batang paslit. At bago pa makakain ang mga ito, nakita nila ni Pablo at Akiko na may mga inihalong pampatulog nga ang mga ito sa kanilang mga inihandang pagkain. Agad na naalarma itong si Pablo. Agad itong gumawa ng mga usal at may kinuha itong bote ng langis. Pati itong si Akiko na agad na may kinuha din na bote ng langis. Agad na nilanghap nila ng pasimple ang amoy noon. Agad na kunwaring itinapat nitong si Pablo ang bote ng langis na nakatago sa kanyang palad doon sa umuusok na ulam nila para malanghap ang mga ito ng dalawang mga pulis. Ang dalawa kasi ang mas malapit sa kanila, pati rin ang matandang driver na si Manong Talyo. At medyo malayo ang dalawang kababaihan at sa kabilang bahagi naman ng misa nandoon din ang dalawa pa. Naghanap ng paraan itong si Pablo para malanghap ng apat ang langis na hawak niya. Ngunit huli na dahil kumakain na agad ang dalawa doon sa mga kababaihan niyang kasama. Kaya palihim na napapamura itong si Pablo. Kailangan na lamang nilang gawin, huwag ihiwalay doon sa dalawang dalagita mamaya ang kanilang pansin at paningin. Ngayon, kumpirmado na mayroong masamang binabalak ang mga ito sa kanila. Napakadaldal din ng isang matandang nasa dulo ng misa habang kumakain na hindi nila mawari kung anong uring karne ang nasa harapan nito. Sa kanila kasi, sigurado silang karne ng manok ang nakahain para sa kanila, ngunit may mga sangkap ng pampatulog nga lamang. Mariin na ngayon ang pagmamatyag ng dalawang mga pulis bawat kilos ng mga matatanda. Batay din kasi sa mga ikinikilos ni Pablo, batid ng dalawa na may mali talaga kaya mabilis nang tinapos na ng dalawang mga pulis ang kanilang pagkain. Ganon din itong si Pablo. Ngunit ang dalawang mga paslit, panay pa rin ang subo ng mga ito. Palibhasa gutom at alam ng mga ito na hindi natatalab sa kanila ang inilagay ng pampatulog ng mga matatanda.
Ilang sandali nang matapos na ang kanilang pananghalian, dahil malakas pa ang buhos ng ulan, humingi na din ng dadalhin na ulam itong si Manong Talyo para sa kanyang dalawang mga alalay. Nandoon na ang mga ito doon sa may sala. Wala nang ibang tao doon kundi sila na lamang. Wala na ang dalawang mga matandang babae at hindi pa rin nagpapakita sa kanila ang apat na mga kalalakihan na kasama nila kanina. Ang apat na mga dalagita nakakaramdam na ng kakaiba ang mga ito. Samantalang ang dalawa nakakaramdam na ng sobrang antok. Kaya agad na kumilos itong si Pablo at pinaamoy niya ang dalawa ng langis galing sa kanyang dalang bote. Kahit na nasa katawan na ng mga ito ang pampatulog na inilagay ng mga matanda, kaya pa rin na mapawalang bisa ito ni Pablo sa tulong na din itong si Akiko. Lihim na naglagay ng mga usal ang bata sa hawak na buti ng langis nitong si Pablo. Dahil sa patuloy na pagbuhos ng malakas na ulan, nagpasyang manatili na muna ang mga ito doon sa loob ng bahay. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga segundo, nakarinig na ang mga ito ng kakatwang tunog doon sa paligid. May narinig ang mga ito na parang naglalagari na hindi nila mawari kung nasaan itong si Pablo. Wika nito kay Abo at Akiko. Abo, samahan mo ako. Tingnan lamang natin ang buong paligid. Dito ka lamang, Akiko. Samantalang iniwan naman ng mga ito itong si Akiko kasama ng mga kababaihan at ng dalawang mga pulis doon sa sala para magbantay ang mga ito. Lumipas ang ilang mga sandali. Ang mga matatandang babae naman nagtataka ang mga ito kung bakit hindi pa nakatulog ang kanilang mga bisita. Kaya kinausap na nito ang mga kalalakihan na subukan na nila ang kanilang pangalawang plano. Baka kasi mali lamang ang kanilang mga nailagay. Walang kawala na kasi ang mga bisita nila dahil nasa loob na ang mga ito ng kanilang pamamahay. Agad na kinuha na ng mga ito ang kanilang mga matatalas na mga armas. Ang mga taong ito kasi ang sinaunang uri ng mga aswang na kumakain mismo ng laman ng mga tao. Kakaiba ang mga ito doon sa mga ordinaryong aswang dahil hindi magiging aswang ang mga katawan ng mga ito. Parang lahi ang mga ito galing sa mga angkan ng saltik at mga serpente. Napakabangis ng mga ito na nagawang manatiling buhay sa ilang daan na taon. Bukod kasi sa kakaibang lakas ng mga ito at tibay ng katawan, hindi tinatabla ng usal ang karamihan sa mga ito na sobrang nakakatakot at nakakawindang.
Agad na ipinaalam na ng mga ito ang kanilang binabalak doon sa mga bisita sa kanilang iba pang mga kasamahan na nasa ibang mga kabahayan. Kaya sa mga pagkakataon na iyon, napapalibutan na ang bahay na kinaroroonan nila. Dalawang palapag ang bahay na iyon at maraming mga kwarto sa una at pangalawang palapag dahil sa laki ng bahay. Pakiramdam talaga ng mga ito, may mga laman ang bawat kwartong nandoon. Iyon ang gustong tuklasin itong si Pablo, nakasama itong si Abo. Dahan-dahan nang umikot na ang mga ito doon sa daanang galing sa sala. Hindi nila alam kung saan konektado ang daanan na iyon. Basta gusto lamang nitong si Pablo na makapag-imbestiga. Habang nangyayari naman ang mga iyon, doon sa naiwan na kanilang sasakyan doon sa gilid ng kalsada. Ramdam na ng mga naiwan doon ang malakas na pagbayo ng hangin at malakas na pagbuhos ng ulan. Pinaghati-hatian na lamang ng mga ito ang dalang baon ng tatlong matatanda. Ngunit habang kumakain ang mga ito, biglang napatigil ang mga ito dahil nakakarinig ang mga ito ng malakas na kalabog galing doon sa kabilang gilid ng kanilang sinasakyan. Malakas na kalabog na narinig pa nila sa kabila ng malakas na pagbuhos ng ulan at pagbayo ng hangin. Inaakala ng mga ito na may tumamang sanga ng kahoy doon sa kanilang sasakyan. Kaya tumayo ang dalawang katulong ng driver para tingnan ang mga bagay na iyon. Nang makalapit na ang dalawa doon kung saan doon nila narinig ang kumakalabog, nagtataka ang mga ito dahil nakakita ang mga ito ng tatlong bulto ng tao na biglang nawala naman agad. Hindi maaring magkakamali ang mga ito. Bulto talaga ang mga iyon ng mga tao na napaka-imposible dahil malakas ang buhos ng ulan at pag-ihip ng hangin. Kaya papanong nagkaroon ng tao doon sa paligid? At dito na pumasok sa kanilang isipan ang mga balibalita tungkol sa mga gumagalang hindi pa nakikilalang mga nilalang. Naisip ng mga ito na baka nakakita ng pagkakataon ng mga ito para makahanap ng bibiktimahin. Kahit na nawala ang mga iyon sa kanilang paningin, pakiramdam ng dalawa, maaaring nasa paligid lamang ang mga ito. Agad na bumalik ang dalawa doon sa kinaroroonan ng tatlong mga matatanda at agad na sinabi ng mga ito ang kanilang mga nasilayan doon sa bandang likuran. Napatitig sa kanila ang mga matatanda at nandilat ang mga mata ng mga ito. Ang dalawang matandang lalaki, alam na din ng dalawang mga ito ang istorya tungkol sa bundok ng Hagakhak. Agad na tumayo na din ang mga ito at nagpasama doon sa dalawang kalalakihan papunta doon sa bandang narinig ang pagkalabog. Wika ng isang matanda na si Tatay Umping.
Dahil sa aberya natin, maaring nagkakaroon ang mga ito ng balak at lakas ng loob para mamiktima at maaaring sila ang dahilan ng pagputok ng ating gulong. Kailangan na manatili lamang tayo dito sa loob ng sasakyan. Mas ligtas tayo dito sa loob. Ang iniisip ko lamang at inaalala, ang iba pa nating mga kasamahan na sumama doon sa apat. Maaaring kabilang ang apat na iyon sa mga umaaligid sa atin. Sinadya ang lahat ng mga pangyayaring ito. May kinuha na ang matandang si Tatay Umping sa dala nitong bayong at nagulat ang dalawang lalaki nang masilayan nila ang hawak ngayon ng matanda na isang matalas na binakuko. Dala-dala ko ito sa lahat ng mga pagkakataon at sa kahit saang lugar ako papunta. Habang nakatunganga ang dalawa at nakatitig kay Tatay Umping, binasag na ng isa pang matanda ang pagkagulat ng dalawa na sa mga pagkakataon na iyon, may hawak na din itong isang matalas na sanggot. Mga albularyo kami galing sa patag ng Kampo Sais. Matagal na naming alam ang tungkol sa kagubatan ng hagakhak na makikita lamang sa unahan. At nagpapasalamat kami dahil dito tayo napadaan. Matagal ko nang gustong makaharap ang mga demonyong ito. Basta sumunod lamang kayo sa bawat sasabihin namin at nang hindi kayo mapapahamak. Kinikilabutan agad ang dalawa sa kanilang narinig. Ngunit napapanatag naman ng kaunti ang kanilang pagkatakot dahil sa presensya ng dalawang mga nagpapakilalang mga albularyong matatanda na hindi nila inasahan na nakasabay pa nila ang mga ito sa kanilang biyahe.